Mahilig din ba kayo mag-hike? Na-hike nyo na din ba yung Mount Cristobal? Pakinggan ang kwento ng isang hiker na nag-hike sa Mount Cristobal.
Bago natin ipagpatuloy ang kwento, mag-like at subscribe.
Matagal na akong hiker. Sa totoo lang, halos buwan-buwan nasa bundok ako. Sanay na ako sa hagdan ng Mount Manabu, napagod sa pag-akyat sa Mount Pulag, at naulanan sa Mount Batulao. Nakapag-camp na rin ako sa malamig na hangin ng Mount Ulap, naligaw-ligaw sa trail ng Mount Makiling, at nabilad sa araw sa paakyat ng Pico de Loro. Sabi ko nga sa sarili ko, wala nang bundok na kayang magpatakot sa akin. Hiking ang naging takas ko mula sa trabaho at stress ng syudad. Sa opisina, puro overtime at deadline. Sa bahay naman, halos wala nang pahinga. Pero kapag nasa trail ako, parang gumagaan lahat. Yung kape sa campsite habang nakatanaw sa dagat ng ulap, sapat na para makalimot ako. Naalala ko noon, isang Biyernes ng gabi, nagkita-kita kami ng tropa sa bahay ni Marco. Nandun si Jen at Paulo. Nag-ihaw kami. May konting alak at kwentuhan tungkol sa mga lakad at plano para sa channel. Ang dami namin gustong subukan. Merong climbs, merong camp vlogs, pati haunted adventures gusto na naming itry. Doon lumabas yung usapan tungkol sa mga misteryong bundok. May nagbanggit ng Mount Cristobal sa Quezon, kilala bilang Devil's Mountain. Ang daming kwento raw ng ligaw na kaluluwa, mga multo, at mga hikers na nawawala. Sabi nga ni Paulo na tumatawa pa, "Kung totoo yan pre, dapat content na natin. Imagine mo, haunted climb vlog, viral agad." At syempre hindi ako magpapatalo, medyo mayabang pa yung sagot ko. "Wala yan, trail lang yan, tara, akyatin natin." Sumang-ayon nga sila sa idea. Sabado ng umaga, nagplano na kami. Naghanap kami ng organizer sa FB groups, nag-inquire kung may open climb sa Cristobal, and may nakita kaming isang local guide, pero nagbababala siya. "Sigurado ba kayo? Baka mabigla kayo sa trail, hindi yan basta-basta." Nag-file kami ng leave para sa Lunes. Inayos ang gamit, yung tent, headlamp, camera, at syempre, yung drone para may cinematic shots. Excited kaming lahat. Para sa amin, isa lang itong challenge na siguradong magiging viral content. Lunes ng umaga, mga 3 a.m., maaga kaming bumiyahe punta sa jump off. Madilim pa, malamig ang hangin, at halos wala pang tao sa paligid.